Guys, good evening, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Meron naman tayo ditong share na board guys. Uh, ito ay Koppel. Koppel, Iberis yan. Pare-pareho lang naman to. Uh, subukan natin i-repair to guys. Sabi ng ano, tech nito na nagdala, P O daw ito eh. P O error. Di ko na testingin. Basta yun ang sabi niya, P O. O, tingnan ko muna kung magbi-blink to. Yan, testingin ko kung magbi-blink ang ilaw natin. Yan, subukan natin. Dito pa lang guys, may nakikita na tayo ditong sira oh. Ito oh, sira na to eh. Yan. Masilaw. Ayan. Pag ganyan lumobo na guys, may problema na yan. Yung ganyang capacitor, kailangan na palitan yan. Minsan cause din yan. Yan din yung dahilan bakit nag-P O. Ayan. <clears throat> Subukan natin to ha. Ay, salamat sa Diyos. Tingnan natin to. Check natin. Lagyan natin ng compressor. Compressor ko pala, dispalinghado na. Kailangan ko ng palitan. Maghanap ako ng ano. Kukuha ako sa shop ng compressor. Yan. Ito, subukan natin to. Meron na tayong ito. Lagyan natin ng signal. Tapos yung blue line. Marami namang mga tropa natin guys na naka-encounter na ng ganito. Kaya easy-easy na lang sa kanila yan. Yan. Oh, yeah. Ah, kuha tayo na sensor. Eh, sa akin guys, nangangapa din ako. Hulaan din. O, tingnan natin to ha. May lead tayo dito na pula at saka yellow. Yan. <clears throat> Ang normal niyan blinking is uh, mabagal. Mabagal lang ang blink. Ay, wala pa pala tayong reactor. Lagyan natin reactor guys. Reactor. Ayan, hanap tayo. Saan na ba yung aking saksak ng reactor?
Nagkalat yung mga, hindi ko malaman saan ko hanapin. Yan. Ang gulo kasi ng aking gawaan. Kalat. Ay, ako nahulog pa. Ayan guys. Hmm, kalat lang talaga guys. Blue. Dito ang reactor natin. Isa rito. Alright. Yan. Testing na tayo guys. Testing na tayo. Yun. Yan. <clears throat> Ayan guys, normal naman. Yung blinking na ganyan, normal yan. Tingnan natin, ibaba natin ha. Yan. Ganyang blink guys oh. Normal yan eh. Pag nag-blink ng mabilis yan, ibig sabihin, may error yan. Ito, meron na tayong display. Hindi ko pa kasi naayos yung gawaan guys. Yan, may display na tayo. seventeen. Tingnan natin na. Sabi nag-P P O daw to eh. P O error. Tingnan natin. Buntis na guys oh. Bloated na yung kanyang capacitor. Kailangan na palitan yan. Tayo natin guys yung error. Lagay ko muna sa ano to guys, sa kaha niya. I-testing ko dito na dito ko na lang testingin. Lagyan ko ng ano muna. Testing ko lang muna to. Hindi pa naman final to eh. Lagyan ko muna ng isang tornilyo, isang piraso lang. Pang ano niya, para dumikit lang sa heatsink. Yan. Sabi P O, P O error. Ulit. Yun. Ulit tayo guys, ulit. Yan. Ulitin natin. Ayan guys, gumana siya oh. Oh. Gumana yung ating compressor. Yan. Sabi nag-P P O. Tingnan natin na. Oh. Bumirit siya oh.
Sama na ng tunog ng compressor. Hmm, gumana. Dito ang problema nito, oh. <clears throat> Sugatan natin yung ano dito sa dito sa ating fifteen, normal naman. Palitan ko to guys, to. Ito lang yan problema niyan. Yan. Sama ng tunog ng compressor. Hindi maganda. Hindi maganda pakinggan. Palitan ko lang ano to guys. Uh, palitan ko ng kapasitor to. Weak na to guys. Weak ng kapasitor nito. Ito oh. Yan. Sa ano yan eh, nakakonect sa ating five volts. Ito, five volts to. Yan, kita ko sa inyo guys na weak na to. Hindi ko na makita yung sana ba yung aking ano, chani. Saan na yun? Wala na, nagruling na ako guys. Ang dami ng kalat. Yan. Kalat kasi. Ito ha, tanggalin ko to ha. Pakita ko sa inyo na may problema na to. Ay. Tingnan ko muna to. Yan.
Ito. Tingnan natin to guys. Yung punat. Hmm. Yun. Palitan natin yan na uh, kaparehong value. Yan. Ito guys oh. two hundred twenty volts. Ah, two twenty microfarad. Ah, twenty-five volts. Tingnan natin na kung ilang microfarad na to. Ayan. Kita naman eh. Yan. Natin. Tingnan natin na. Tingnan natin kung ilang microfarad na to. twenty microfarad to eh. Yan, one hundred fourteen na lang oh. Oh, one fourteen. Layo na. Napakalayo na guys. one hundred fourteen, one thirteen microfarad. Tapos dito two twenty. Yan oh, two hundred twenty microfarad, twenty-five volts. Palitan na natin to. At ito'y weak na. Hanapan natin ng kapasitor. two twenty. Marami tayong makuha niya guys. Sa mga board lang. twenty-five. Kuha na tayo dito ha. Ito. twenty-five microfarad. Ito. Kunin natin yung ano guys, yung walang kalawang. Mahirap yung may kalawang eh. Ito oh.
Kalawang na rin to. Yung walang kalawang guys, palit natin dito. Kasi magpalit man lang tayo, doon na tayo sa maganda. Ito, kinalawang na rin to. Hanap lang tayo. Ito, two twenty. Ito, pwede na to. two twenty microfarad. Ano naman to, thirty-five volts. Okay lang to. Okay lang tumaas ng voltage. thirty-five microfarad yan. Di baling tumaas kayo guys, huwag lang kayo bumaba. Pareho lang naman ang ano, farad niya. Yan. Natin to. Yun. Yun. Ito, bunutin ko muna to ang tinga-tinga para hindi sagabal pagka isuksok na natin sa butas. Yan. Ano naman to? two twenty. Ano to? two twenty microfarad. Ito. Tingnan natin to guys. Kita naman, no? Oh. two twenty. Natin to. Ayan. two thirteen. Medyo kulang ng konti. Hindi siya ano, hindi siya perfect na ano, two twenty. two thirteen talaga. Pwede na to. Kunti lang naman ng ano, ilang farad lang naman. Ilang farad lang. Yan. Tingnan to. Ang pagkabit naman nito, yung guhit na yan, dito sa puti yan. Yan, sa puti yan, oh. Yung may guhit, negative yan eh.
Yan, hindi pwede mabaliktad yan guys. Masisira yan. Okay. Ito, tingnan natin to. Ito tayo. Yan. Sabi niya nagpi-P O. Mamaya may problema na yung compressor niya. Double check tayo guys. Yung P O kasi guys, madalas. Yan, turo natin yan. Sa ganitong board, no. Baba natin konti, medyo yan. Sa ganitong board, pag maka-encounter kayo ng P O ganito, P zero, yan. I-check nyo ito, itong mga resistor na yan, ayan, i-check nyo yan. Yung dito, meron pa isa dito. Tapos itong I P M, i-check nyo itong I P M na to. Check nyo yan guys. Tapos dito, may resistor dito yan, one K. one K ito guys, bawat isa. Madalas yan. Tapos dito, pagdating naman dito guys, madalas yan nagpi-P, P O P four dito. Yan. Ito, tingnan nyo to. Ito guys, oh. I-check nyo to guys, itong portion na to, lahat ng resistor na yan, papunta rito. Yan, P O yan, madalas. Yan. P O P four. Pag P O P four guys, umaabot na dito yan. Yan, i-check nyo to. Yan, itong portion na yan. Tapos dito. Yan, itong area na to, yan. Yan. I-check nyo yan, yung mga resistor. Pag P O naman, madalas ito. Yan, ito. Itong area na to. Tapos dito. Yan. Kung hindi naman sira ang I P M nyo, yan, dyan na kayo mag-check. Yan. Tapos yung mga S M D na yan, capacitor, ito. Check nyo rin yan guys. Yan. P O P four ha. Ito rin, i-check nyo to guys ha. one K yan. Yan.
Yun lang guys, i-ano lang natin sa, tingnan nito, tingnan nito, i-check natin to. Ang value nito one K. Ito one K yan. Oh. Ayan guys, oh. one K. Dalawang piraso yan. Pag pumalya ang isa dyan, P O error yan. Dito naman guys, itong resistor na to, pare-pareho ng value yan. Kaya di kayo maliligaw. Yan. Itong resistor dito sa gilid, yan, pare-pareho ng reading yan guys. O, two point eight, pare-pareho talaga yan. May mag-ano man dyan. Ayan, two point seven ganyan, ninety-two, okay lang yan. Pero pag nag-iba ang isa niyan, yung isang resistor, ibig sabihin, sira yan. Yan. O, pare-pareho sila, oh. Pagdating naman dito, you know, tingnan niyo maigi ito guys, importante ito eh. Ito S M D, itong kapasitor na maliit oh. Dapat ang marireading nyo dito, meg, mega ohms, yan oh, mega ohms. Pareho mega ohms yan guys. Yan. Pag naka-reading kayo ng, pag naka-reading kayo dito ng ano lang guys, key, ibig sabihin may problema yung inyong S M D. Ayan, mega ohms oh. Oh, mega ohms, pati dito tatlo to guys. Yan, tatlong kapasitor to, yan. Yan, mega ohms. Ito naman guys, yung tinuro ko na to, one hundred to. Pare-pareho naman to guys, one hundred ohms. Ayan, one hundred. Madalas din to nasisira. Dapat matyaga kayo rito. Yan. Pag may isa dyan pumalya, pag may pumalya dito na isa, mag-P O rin yan. P O, kaya P four. Yan. O, yan, pare-pareho sila oh. O, di ba? Yun lang guys. Yun lang ating ma-share. Ma-share natin sa ating mga tropa. Kasi madalas, may nagdadala dito ng board. Ang error, P O P four na ganitong board. Yan lang guys. At ito, gumagana na to eh. At nakita natin na ano, yung kapasitor niya na ano, butod na yung kapasitor. Kaya kailangan yun, kailangan mapalitan. Pagka ano naman guys, pag di, pag di pa rin nawala yung ano, i-check nyo yung compressor. Sa mga ganitong board, compressor, i-check nyo. O, tulad nito, gumagana. O, gumagana na ito eh. O, pinalitan ko yung ano na yan, oh. Yan.
Yun lang naman may share natin guys uh, sa ganitong board. Double check nyo yung mga resistor kay I P M para sure ball tayo na hindi tayo babakjab. Babalik. At ganun lang guys. Sana may nakuha kayo idea. Ating mga tropa na bago. Baguhan lang. Baguhan lang din ako guys. Nangangapa din ako. Yan. Kulang pa ang kaalaman guys. Uh, share share lang tayo sa ating mga tropa, no. Uh, nagre-repair din ng board. Share naman kayo guys sa inyong kaalaman din para sa ating mga gumagawa. Para dadami tayo. Yan. Okay. Tingnan natin yan. Gumagana na yan, oh. Pag ganyan standby, gumagana na yan. Okay. Okay na ito guys. Yun lang, oh. Naging problema nakita ko. Okay. Salamat sa Diyos sa ating ating lahat. Magandang gabi sa ating lahat.